Magandang araw mga mare at pare! Pagkatapos kong ihatid si Kuya Prince sa school, ay namili na po ako ng gagamitin ko mamaya sa pagluluto mamayang tanghalian. At ito nga pala ang nabili ko, patola. Babalatan ko muna po ito. At mamaya po malalaman nyo kung ano ang lulutuin ko.
Kapag nga pala ako nagbabalat ng patola, okay lang po na may matira po siya na konting balat-balat. Okay lang po yung mga ganyan. Hindi naman po nakakalason yan. Kaya hindi ko po masyadong sinasaid yung patola. At ayan na nga po, hiniwa-hiwa ko na po ang patola para makapagsimula na po sa pagluluto. Alam nyo naman po, ang mga nanay dapat may oras ang pagluluto kasi maya-maya maghuhugas ng plato, magwawalis, maglalampaso at kung ano-ano pa. Hay nako. Buhay nanay. Sinong mga relate dyan, mga mare at pare? Alam nyo ba mga mare at pare, araw-araw pinoproblema ko yung papaulam ko sa mga anak ko. Hindi ko na alam kung anong papaulam ko sa kanila. Kaya at ayan na nga po, meron akong corned beef dito sa bahay. Ito pa ang naisipan ko. Isasabawan ko na lang po ang corned beef na may patola at miswa. At ayan na nga po, naggayat na po ako dyan ng bawang. Kinakayod ko po yung bawang para po hindi po nila mapipili. Alam niyo naman po yung mga bata. Ay nako, ang seselan. At ayan na nga po, magigisa na po ako. Nilagyan ko na po yan ng kaunting mantika. Ipapa-golden brown lang po natin ang bawang. At pagkatapos, pagkatapos pwede na po, pwede na po nating ilagay ang corned beef. At ayan na nga po, ilagay ko na po ang corned beef. Igisa-gisa lang po natin para kumapit ang lasa sa isa't isa. Iba naman. Kapag nagluluto nga pala ako mga marit pare, hindi na po ako naglalagay ng kung ano-ano mga pampalasa. Ang nilalagay ko lang po ay asin at paminta. Mga ganun lang po. Alam nyo na po, mas simple ang pagluluto, mas healthy po. Pag nahilo na po ang corned beef, pwede nyo na po ang ilagay ang patola. At ayan na nga po, ilagay na po natin ang lahat ng patola, mga mare at pare. Sa pagluluto nga pala nito, mabilis lang po itong maluto kasi po luto, luto na po ang corned beef. At ayan na nga po, hinalo-halo ko lang po ang patola para kumapit na naman ang kanilang lasa sa isa't isa. Kaba naman! Depende na po sa inyo mga mare at pare kung gaano karami ang ilalagay nyong sabaw sa inyong gulay. Pero ako, marami ang nilagay ko kasi sabaw is life talaga mga mare at pare. Mabilis lang nga pala magluto ng ganito dahil ang corned beef po luto naman na. Pagka kumulo na po, pwede na po nating ilagay ang miswa. Maya-maya, pwede na po nating ilagay ang ating miswa. At ayan na nga po, nailagay ko na po. Papakuluan lang po natin yan mga mare at pare. At ayan na nga po, luto na ang ating sinabawang miswa na may corned beef. At dahil mainit ang panahon, tama-tama po ang nabili ko, buko. Kinain ko lang po dyan ang buko para po mamaya may ma Mayroong maiinom ang mga bata galing sa school.
Pasensya na nga po pala kayo mga mare at pare kung medyo maingay po ang aking voice over kasi po dumating na po si Kuya Prince galing sa school. At ayan na nga po, nag-iingay na po silang dalawa. At ayan na nga po, tinatanong niya na po ang oras dahil akala niya po malilate na po siya. Eh, alas dose pa lang po ng tanghali.
Balik po tayo sa aking tinitimplang buko at ayan na nga po, inilagay ko na po ang sabaw at ang asukal. Ilagay na rin na po natin ang gatas at ayan na nga po ang ating palamig. Salamat sa panonood. See you on my next video mga mare at pare.